Tadaan! Hi, Queenie. This is Queenie the Mongoloid on my right side. <laughs> And the retarded. <laughs> I'm the autistic. <laughs> This is Mongoloid. <laughs> This is autistic, and this is retarded. Hi, welcome to the Adamson <laughs> Mental Hospital. <laughs> As you can see in my left side, this is the Mongoloid. <laughs> Ito yung produkto ng Bayabas Candy.
Okay ba dyan?
Hindi na amoy, sayang.
Hindi, ganito. Ang i-record mo yung sinasabi niya, tapos parinig mo pa kung kanino man kayo usapan niya. Ay, tingnan ito na yung sinasabi ko.
Re-record natin.
Ikaw, tandaan mo.
Sabi ko nga, hindi sa okay na sana. Sabi ko, imbis na ano,
Parang kaya ba?
sabi ko sana na kay April na okay na sana eh.
<laughs> Bayabas?
Gagawa mo i-video.
Ay, huwag na yung video. <laughs>
Okay na.
Alam doon ni April doon.
Sana, hindi ko alam.
He has no enemy.
Ano, ano?
Si Ed.
Ano? <laughs>
Hindi. Ano, eh, okay na sa akin. Kasi kung masakit, parang imbis na makuha ko.
Hay naku.
Hindi nila.
Hay naku.
Masakit talaga.
Ha? Halam ho ba? <laughs> Dali, mag-lip sync ka. Kunyari, boses lalaki ka.
Ay, bumalik kayo!
<laughs> Oo, oh, ganyan.
Ay, ano bumalik?
Ay, ikaw na lang, mag-lip sync ka. Kunyari, boses lalaki. Hi! <laughs> Dali na, Queenie! <laughs> Dali na, kaya mo yan. Dali. Ha? <laughs> Kaya na ba? Kaya seryoso to. Ay, ikaw na lang, em. <laughs> Hi!
May bayabas.
My name is... <laughs>
Ay,
Uso daw yung ngayon eh. <laughs> It's Bayabas Day.
eh, kanina kasi nagko-consumption sana.
<laughs>
Hindi naman dapat siya masipon.